Aries. Sa larangan ng pag-ibig, makikita mo ang halaga ng pagiging totoo sa sarili. Ang tapat mong damdamin ay magiging daan para sa mas malalim na koneksyon. Para sa two-digit number ay number four at number nineteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number fourteen, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-three, number thirty-eight, at number forty-five. Taurus. Ngayon ay magandang pagkakataon para ayusin ang hindi pagkakaunawaan sa relasyon. Ang bukas na komunikasyon ay susi sa muling paglapit. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-seven, number eighteen, number four, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty-two. Gemini. Mas magiging magaan ang iyong damdamin kapag ibinahagi mo ang iyong tunay na nararamdaman. Ang bukas na puso ay nakakaakit ng tapat na pag-ibig. Para sa two-digit number ay number six at number thirteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number nine, number thirty-five, number eighteen, number twenty-seven, number thirty, at number eleven. Cancer. Ang pagiging maalaga mo ay pinapansin ng taong mahal mo. Ngayon ay panahon upang ipakita kung gaano ka kaseryoso sa iyong damdamin. Para sa two-digit number ay number eight at number fourteen. Para sa three-digit number ay number one, number seven, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number twelve, number twenty, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty-one. Leo. Ang pagiging expressive mo sa iyong nararamdaman ay magdudulot ng kilig sa iyong kapareha. Hindi mo kailangang magpigil. Ang puso mo ay handang magmahal muli. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number six. Para sa six-number lotto ay number six, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-two, number thirty-nine, at number forty.
Virgo, ngayon ay panahon ng pagninilay sa tunay mong pangangailangan sa pag-ibig. Huwag matakot tumanggap ng pagmamahal na wagas. Para sa two-digit number ay number three at number fifteen. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number six, number twenty-three, number thirty-one, number thirty-seven, at number forty-two. Libra, ang balanse sa relasyon ay mahalaga, kaya ngayon ay pagkakataon upang ayusin ang anumang hindi pagkakaunawaan. Maibabalik ang sigla ng pag-ibig. Para sa two-digit number ay number seven at number twenty. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number six. Para sa six-number lotto ay number ten, number seventeen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty. Scorpio, mainit at tapat ang iyong pagmamahal, kaya ngayon ay posibleng dumating ang taong tunay na makakaunawa sa iyo. Huwag matakot magmahal ng buo. Para sa two-digit number ay number nine at number sixteen. Para sa three-digit number ay number four, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twelve, number nineteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-eight, at number forty-three. Sagittarius, ang masayang damdamin mo ay nakakahawa. Magiging magaan ang relasyon kung ikaw ay magiging tapat at bukas sa iyong nararamdaman. Para sa two-digit number ay number five at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number eleven, number twenty, number twenty-four, number nine, number thirty-five, at number forty-five. Capricorn, ang matatag mong pagtingin sa pag-ibig ay magdadala ng seguridad at tiwala sa relasyon. Ito na ang panahon upang ipakita ang tunay mong intensyon. Para sa two-digit number ay number two at number twelve. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number three, number fourteen, number eighteen, number twenty-three, number twenty-seven, at number thirty-nine.
Aquarius, isang bagong kilig ang maaaring dumating mula sa hindi inaasahang tao. Panahon na upang maging bukas sa posibilidad ng bagong pag-ibig. Para sa two-digit number ay number one at number eight. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number thirteen, number nineteen, number twenty-six, number thirty-one, at number forty-two. Pisces, ang iyong malambot na puso ay nagbibigay ng inspirasyon sa taong mahal mo. Panahon na upang maranasan ang lalim ng tunay na pag-ibig. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number six. Para sa six-number lotto ay number seven, number seventeen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-four, at number forty-one.